Muling pinatamaan ni Vice President Sara Duterte si Congressman Martin Romualdez. Ngayon, direkta na niyang iniugnay ito sa alegasyon ng korupsyon. Ayon kay VP Sara, siya ay naniniwala sa mga ulat ukol sa sangkatutak na maletang naglalaman ng pera na umano'y hinahatid sa bahay ni Romualdez. Sa kanyang pinakahuling pahayag, sinabi ni VP Sara na ang mga ulat ukol sa heavy luggages na naglalaman umano ng pera na dinadala sa tahanan ni Romualdez ay tugma sa mga naunang alegasyon ng suhulan. Giit pa ng bise, palaging lumulutang ang pangalan ni Romualdez tuwing may usapin ng korupsyon. Binanggit pa niya na direkta itong tinukoy sa Delaware Court Proceedings na may kinalaman sa Okada Manila Casino. Ayon kay VP Sara, sa kasong 26 Capital Corporation versus Tiger Resort Asia Limited sa Delaware Court, binanggit ang pangalan ni Romualdez ng hindi bababa sa 17 beses sa iba't ibang pahina ng desisyon. Dagdag pa ng Vice Presidente, malinaw na nagpapakita ito ng nakakabahalang pattern na sumusuporta sa testimonya ni Sergeant Guteza hinggil sa lingguhang pagdadala umano ng mga bag ng pera kay Romualdez. Aniya, matagal na niyang kinwestiyon ang paghatol ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpili kay Romualdez bilang speaker, lalo na matapos ilabas ang naging pasya ng korte sa Delaware. Binigyang diin pa niya na ipinakita ng Pangulo ang kanyang flawed judgment. Aniya, pinalitan lamang ng Pangulo ang mga liderato sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Ngunit hawak pa rin nito ang investigasyon sa pamamagitan ng Independent Commission on Infrastructure na aniya'y hindi naman tunay na independent. Sa huli, nagbigay ng babala si VP Sara na ang baha ng katotohanan at pananagutan ay aabot hanggang Malacanang at sa araw na iyon, ang sambayanang Pilipino ang magpapasya na mas nararapat tayong makakuha ng higit pa.
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa illegal gambling. Tumatanggap sila. So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Ma'am, may we know po yung source nila? Ma'am, may we know po yung source po ng information na ito that they are receiving?
Yung mga, ayoko sabihin kasi tatanggalin nila, pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao, wala na tayong,
From his office?
Pero hindi po ba
Oh yes.
From his office?
dapat lumabas nga yun para makasuhan sila?
Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president.
Diba?
Ma'am, do you think the
So, walang nagsasalita. Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel, maano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob.
But from the office of Congressman Romualdez po yan.
Oh yes. Ito din yung mga tao na nagsasabi sa akin na tigil, na aatake sila sa confidential funds. Ito din yung reason kung bakit hindi na namin ginamit yung confidential funds on the third and fourth quarter. O, fourth, third, no? Third and fourth quarter noong 2023 kasi sinabihan na kami na pinagmimitingan sa loob.
But do you think the government is still stable given the state?
No, ma'am. No.
Bakit po?
Our institutions are clearly abused. They are used for personal gain. They are used for personal gain, and we have already seen the testimony of witnesses about corruption. And there is practically nothing happening in our country. Ilang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika, tigilan yung pansariling, pag-una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan? Wala. In fact, we ran on the platform of unity and continuity. Ang expectation noon is that there will be continuity on the projects like the build, build, build project, build, build, build projects of the former administration at yung mga iba pa na nasimulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero wala naman tayong nakita.
Ma'am, sa hanay Ma'am, sa hanay ng mga Ma'am, do you think nagsiserve as an instrument lang sina Congressman Romualdez and
Last question. Last question.
Hanggang ano pa ako dito?
may komposito ng Pangulo?
Hanggang alauna pa ako dito, JC. Ay, sir.
Ma'am, do you think nagsiserve as an instrument sina Congressman Romualdez at may komposito ni President Bongbong Marcos?
Example na lang, noong budget. Example na lang ng budget natin. Yung budget natin, ang huling pumipirma dyan, ang Pangulo. Para siya maging batas, para yan ma-operationalize, para natin ma-implement yung batas na yan, kailangan yan ng pirma ng Pangulo. The fact na nagpirmahan sila ng budget na may mga blanco, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganon na blanco.
Ma'am, you mentioned na hindi stable ang gobyerno. Sa tingin niyo, kumusta ang moral ng mga sundalo? Na may mga nagkukwento na ba sa inyo na mababa ang moral nila or ano?
Hindi ko alam. Hindi ako makapagsalita sa moral ng mga sundalo. Siguro pinaka mabuti ba ang word na magsalita patungkol sa moral is sila na mismo ang magsabi.
Ma'am, may info kayo na si former Senator Trillanes, isa daw dun sa allegedly na pumasok sa ICC to check on PRRD?
Merong mga sinabi na ganon, pero hindi ko siya ma-confirm kasi hindi kami nakakakuha ng information sa loob ng detention unit. Nalaman ko na lang yung welfare check kasi dahil sa report na binigay sa Office of the President. So, bago nun, hindi namin alam yon na information mula sa detention unit. Nakukuha namin tulad nung dinala siya sa hospital <clears throat> dahil nakita siya na walang malay sa sahig ng kanyang kwarto, nakuha namin yon sa hospital personnel. Hindi sa detention unit, hindi sa ICC.
So you were not informed by ICC, ma'am?
No, oh, hindi kami <clears throat> sinabihan, kami na family members, hindi kami sinabihan na may insidente na gano'n. Nakuha lang namin yon sa hospital personnel. Madami kasing Pilipino kahit saan ka pumunta, 'di ba, sa buong mundo. Kaya nga hindi makapagtago si Zaldy Co eh, kasi kahit saan ka pumunta, ang daming Pinoy. So yung hospital personnel nagsabi.